Isang mapagpalang araw mga bata. Ngayon ay inyong matutunghayan ang mga mahalagang kaganapan sa nobelang likha ni Doktor Jose Rizal, ang Noli Me Tangere. Sa Kabanata tatlumpu't lima na pinamagatang Haka-Haka. Maraming mga palagay, kuro-kuro at opinyon ang mga lumalabas upang patuloy na pasaklapin ang usok ng isang usapan na siyang binibigyan ng samot-saring mga dagdag o binabawasan upang humulma ng isang balita. Gaano katotoo ang mga naglalabasang mga balita na kung saan tayo ay makikinig upang malaman natin na ang balita ba na ating mga nakalap ay di makatotohanan at walang bahid na batayan o sadyang ito ay tunay na haka-haka lamang. Simulan natin sa mga talasalitaan. Unang salita, haka-haka. Ang haka-haka ay tumutukoy sa mga bagay, issue o kwento na ginagawang interesante lamang upang mag-udyok sa mga tao ng samot-saring mga dagdag bawas na mga istorya upang mas lalong paapuyin at maging lumagabgab ang isang pangyayari. Kadalasan sa mga ganitong eksena, nagkakaroon ng maling pananaw ang mga karamihan. Ikalawang salita, pumanig. Ang pumanig ay ang paglalarawan ng pagsang-ayon ng isang pangkat na sumali o makianib o makisama at kumampi sa napiling grupo. Ikatlong salita, nalugod. Ang paglalarawan ng pagpapakita ng katuwaan sa isang bagay na ipinasya o nakita o naranasan. Ito ay ang pagpapakita ng labis o sobra na kasiyahan na naging dahilan upang siya ay makaramdam ng ganitong klaseng emosyon. Ikaapat na salita, nabahala. Ang nabahala ay ang pagpapakita sa isang bagay o kaganapan na naglalarawan ng isang pag-aalala o pagkabalisa dahil sa isang mabigat na bagay ang nangyari o mangyayari. Isa rin itong paglalarawan ng hindi kaayang-ayang mga bagay na magaganap na mayroong dalang panganib o kapahamakan.
Ang mga tauhan: Padre Damaso, Mestisong Lalaki, Kapitan Basilio, Don Filipo, Hermana Puti, Hermana Rufa, Kapitana Maria, ang mga mambubukid. Para sa tagpuan, ito ay naganap sa bayan ng San Diego, sa bukid, sa daan. Dumako tayo sa buod ng kabanata. Samot-saring mga haka-haka ang nagsipaglabasan at nabuo sa buong bayan ng San Diego patungkol sa naganap sa pananghalian na dinaluhan ng maraming mga panauhin, lalo na ang patungkol sa mga eksena sa dating kura na si Padre Damaso at si Crisostomo Ibarra. Ang mga nangyari ay tinubuan na ng mga palapalagay at mga kuro-kuro na sa magiging kahinatnan ng binata at ang pagpapataw dito bilang binansagang isang pilibustero ng mga prayle. Karamihan sa mga nakasaksi ng mga kaganapan ay mas pinili na pumanig sa hanay ni Padre Damaso sapagkat kilala naman sa kanilang bayan ang kapangyarihang taglay ng mga alagad ng Diyos at ito ay mga prayle. Mayaman man maituring ang binatang si Crisostomo, ngunit prayle ang tinapatan nito kung kaya't wala umano itong kalaban-laban ayon sa pag-uusap ng mga nakikiusyoso sa issue. Halos lahat na yata ng buong mga mamamayan sa bayan ng San Diego ay nakakaalam na. Ang iba sa kanila ay lubhang nababahala sapagkat iniisip nila na baka ang binabalak ng binata sa pagpapatayo ng paaralan para sa kanilang mga anak ay maapektuhan, lalo na't mayroong naganap na talaga namang kasuklam-suklam para sa prayle, na siyang maging dahilan upang ipatigil ang nasimulan na plano para sa eskwela. Ang hangad ng mga mahihirap ay makapag-aral ang kani-kanilang mga anak sa tulong ni Ibarra, ngunit kung ito ay mapapatawan ng pilibustero, tiyak na ito ay mapapahinto. Hindi matinag ang mga tao sa pasalin-salin ng mga komento at reaksyon na kanilang nabigyan ng sariling opinyon at saloobin.
Sa kabilang dako naman ay mayroong mga nalugod na mga usisera sa usapin patungkol sa pagtatanggol ni Ibarra sa kanyang yumao na ama. Ang iba ay humanga at naghain ng mga sitwasyon na tunay ngang nakapagbibigay ng magandang tugon sa mga naganap. Lumaganap ng labis ang haka-haka na nasalin sa iba-ibang mga pananaw na siyang ikinatakot ng iilan. Karunungan ng Kabanata, ang katotohanan ang bigyan ng daan. Marami sa ating mga naririnig na mga balita ay pawang hindi natin alam kung ano ang pinag-ugatan o ano ang sinimulan. Kapag atin itong narinig, atin itong binibigyan ng kulay na kung saan samot-saring palagay, kuro-kuro o opinyon ang ating idinadagdag, ibinabawas, o minsan pa nga'y gumagawa tayo o nag-iimbento tayo ng isang issue. Minsan, ang mga ganitong mga balita ay naghahatid lamang ng hindi magandang pakinig o pananaw sa mga tao na lalo na kung ito ay nakakaapekto sa mga pinag-ugatan nito. Ang katotohanan ang magbibigay ng daan kung paano ito nagsimula o paano ito magkakaroon ng lamat sa mga taong involved dito. Minsan, ang katotohanan ay ating ikinukubli sapagkat tayo ay takot at tayo ay balisa na malaman ang ating sikreto. Ngunit ang anumang katotohanan na ating ibinibigay o inilalahad ay siyang maglalantad sa atin ng maganda at tamang pananaw upang ang mga haka-haka o palapalagay ay hindi na bigyan ng pagkakaroon ng diin. Sa halip ito ay maiwasan at tuunan lamang ang katotohanan na siyang magbibigay ng liwanag para sa mga kakaroon ng sari-sarili nilang mga saloobin. Ang katotohanan ang magbibigay ng daan kung ano ang pinag-ugatan, pinagsimulan, at punot dulo ng lahat ng balita. Pahiwatig ng Kabanata. Isang parirala, mga pangungusap na mga salita. Tunog na narinig, dalawang beses na inuulit. Mensahe ang batid, mga tao ang naghahatid. Simpleng pananaw ang turan, malalim na ang kahulugan. Malawak na isipan, maraming gumugulong mga palaisipan. Hindi makontento sa isang komento at naghahanap pa ng mga isyu. Doble ang tama sa taong dilat ang mga mata.
Linisin mo man ang iyong panlabas na kaanyuan, kung ang mga nagagawa mo ay labis na kapangitan, hindi kailanman mabubura ang mantsa ng nakaraan at magdudulot lamang ito ng maling paratang. Palapalagay na ating hinihintay, inaabangan at pinakikinggan kahit saan ka man. Dagdagan, bawasan, at palitan ang katotohanan. Ang lakas ng magaling nasa sariling pagbaling. Isyu man na lumabas, ang katunayan ang siyang magwawakas. O mga bata, ako'y mag-iiwan ng isang kataga. Ang karunungan at kaalaman ang siyang huhubog sa sangkatauhan na magsisilbing instrumento sa kasalukuyan mong tagumpay. Imumulat yaring musmos na isipan at huhulmahin ang tagong talentong naghihintay. Sangkap ang mabuting kalooban, may adhikain sa buhay, at may pananalig sa Maykapal. Paalam mga bata, hanggang sa muling kabanata para sa Kabanata tatlumpu't anim na pinamagatang Suliranin. Abangan! Huwag kalimutan mag-like, share, comment at subscribe para sa mga susunod pang mga kabanata. Paalam mga kapanitikan, hanggang sa muli!